Halos buo na raw ng Paranaque Police ang kwento ng malagim na pagpatay kay Ramgen Revilla noong ika-28 ng Oktubre. Batay po yan sa pinagtahi-tahing salaysay ng kasintahan ni Revilla na si Janelle Manahan, ng personal assistant ni Ramgen at ng mga security guard ng BF Home Subdivision sa Paranaque. Nakatutok si Emil Sumangil.
Nakasalalay sa pahayag ng girlfriend ni Ramgen Bautista na si Janelle Manahan ang kwento ng gabi ng October 28 na hawak ngayon ng Paranaque Police. Sabi ni Janelle, pasado alas 11 ng gabi noong 28 ng Oktubre, habang nasa loob sila ng silid ni Ramgen, kumatok ang kapatid nitong si Ramona na tinatawag ding Mara. Binuksan daw ni Janelle ang pinto at hindi ito isinara. Pagpasok daw ng silid ni Mara, lumapit ito kay Ramgen at hiningi ang isang video. Pero hindi nagtagal, isang lalaki raw na nakasuot ng Halloween mask at berdeng army jacket ang pumasok sa silid. Armado ng handgun na nakasilencer. Dalawang beses itong binaril si Janelle. Dito na raw pumalag si Ramgen at nagsisigaw. Padapang bumagsak ang dugoang si Janelle, kaya ayon sa kanya, di niya nakita ang mga sunod na nangyari. Maliban na lang sa narinig niyang pagsigaw ni Mara ng tama na, tama na. Ang huli raw narinig ni Janelle kay Ramgen ay nang utusan nito si Mara na isara ang pinto. Sa pagkakataong ito, tila nakaalis na ang gunman. Sinabihan daw ni Janelle si Mara na humingi ng saklolo. Sabi raw nito, natataranta siya. Kaya ang tinawagan niya ang kapatid na si Joseph na di raw sumasagot. Tinawagan din daw ni Mara ang isa pang kapatid na si Gail na pupunta na raw sa bahay nila. Hinahanap pa raw ni Mara ang susi ng kotse ni Ramgen para ito na raw ang maghatid sa ospital, pero di nahanap ang susi. Ayaw daw lumabas ni Mara sa takot na baka di pa nakakalayo ang suspect. Makaraan ng ilang minuto, lumabas na rin ito sa pakiusap ni Janelle na humingi ng tulong, pero hindi na bumalik si Mara. Dito na raw kinuha ni Janelle ang cellphone at nag-text sa mga kaibigan at pamilya na kailangan nila ng ambulansya. 10:54 ng gabi, base sa salaysay ng mga security guard ng BF Home Subdivision na sila Joy Rex Asimbrado at Nino Tabada, nakita nila ang kapatid ni Ramgen at suspect sa krimen na si Ramon Joseph. Kasunod ang kapatid na si Ramona, mabilis daw itong naglalakad palabas ng gate ng subdivision. Sa salaysay ng personal assistant ni Ramgen na si Ronaldo Angcajas, nakita rin niya si Joseph na naglalakad kasunod si Ramona. Pero sinabi rin niyang wala siyang narinig na komosyon sa bahay. Lumipas pa ang isang oras bago dumating sa crime scene ang mobile ng pulisya at ambulansya. Ayon sa responding police na si PO2 Bukid, pagpasok sa bahay ng mga Bautista, narinig niya ang tinig ni Janelle na humihingi ng saklolo mula sa loob ng kwarto. Dito na isinugod ang mga biktima sa pagamutan. Si Ramona, lumutang sa Las Piñas Police, tuliro at halos nanginginig pa. At sinabing tinangay siya ng mga suspect at iniwan sa Las Piñas. Matapos ang ilang araw, binawi niya ang pahayag na ito. Emil Sumangil, nakatutok, 24 oras.